Yo, what's up guys? Good morning. Uh, we are back again dito sa aming channel. So this time, binaha kami mga guys. So ayan, see our surroundings. I'm here with my wife by the way. Flex ko muna sa inyo yung aming uh, palibot. So ayan, kitang-kita niyo po yung mga basura nakakalat. So this is my munting shop for today. And then, kahit binaha tayo guys, still, God is good. He always provide, ayan. So, di man ta matagaan o rasyon or relief. Uh, what matters most is natay gitrabaho, no. So, manay uh, angay na to pasalamatan uh, sa labang nga makagagahom. Come closer, madam. So, may gagawin tayo dito. Uh, dalawang unit, I mean tatlo rather, and then the other five, uh, dineliver na natin dun sa ating customer dahil uh, we wanted it na ma-secure dahil nga po kung hahayaan natin dito, wala tayong paglagyan. Kung napapansin nyo naman po, uh, litaw po yung ating mga kagamitan, yung mga aluminum, lubog po sa tubig, tubig baha. At the same time, may paparating pa pong ulan. So, possible po na tataas pa po yung uh, tubig baha. So, for the meantime, uh, while hindi pa po masyadong mataas, kahit uh, pumasok na po yung tubig ulan doon sa aming bahay, uh, continue pa rin tayo sa ating gagawing project.
Tubig baha.
May gagawin tayong sliding window. So, uh, pakita ko sa inyo yung, uh, yung gagawin natin project ngayon. So, let's go!
A few inches later.
So ayan na guys, uh, na-assemble ko na pala yung uh, ginawa ko kanina. Ayan. So ready for uh, installation na po yan ng glass. Bali uh, later or maybe bukas ko na lagyan dahil nga po uh, tumataas na naman po yung tubig. Ayan, kung napapansin nyo guys. Then possible uh, i-deliver muna natin ito dahil wala tayong uh, paglalagyan. And then for the meantime, may pupuntahan na kami ni Madam. May bibilihin ko lang na aluminum at the same time. Uh, bibili kami ng mauulam this afternoon. Uh, panghapunan rather. So ito na po yung uh, scenario guys. Ayan, nagkalat yung mga silicone, empty silicone tube. And then medyo masama pa yung panahon. So base po sa forecast, weather forecast today, uh, malaki po yung chance na uulan po dahil dahil nga po sa low pressure area somewhere in uh, I don't know exactly kung ano yung yung lugar. Basta somewhere in Mindanao. So apektado po yung Caraga, especially dito sa may Butuan. Ayan, ito po yung kawawa kong shop. Ayan, yung screen door nakatagilid. Medyo nag-curve, nagkulubot. So this is uh, the result pag naka-roll po ng maliit yung stucco. So sa mga supplier, I would advise na not to roll it very small dahil uh, nagkakaroon po siya ng reaction na yan. Mahirap na po siyang i-bend. So yan na po yung result. As long as uh, matibay po yung pagkakalagay nyo. Ayan, nakasilicone po yan back to back. I guess that's enough. So pupuntahan ko muna si Madam.
We're going somewhere. So, ikaw pa yung lang, oh.
So guys, naan na pud mi karon sa kadalanan.
Nami lakuan kadali, guys. Tumas kadalanan dahil nag naglangoy.
Kadalanan nga napuno og tubig baha.
Nami sa kadalanan naglangoy mi diri.
<laughs> Survey survey mi.
Ha? Kunti ba? Nami paliton sa unahan, no? Ako nang gikaingon, palit ko kulang aluminum para mataod na ko to karon. Kuha na tong bayad. <laughs> Ubas sa tong panudlanan.
Magtaog ta karon nga gabii naman. <laughs>
Ugma. Kung ano guys.
So ang kalangitan guys medyo
Ya, napagi umabot nga daotang panahon. Sungayan nga panahon.
<laughs>
Kini siya dili ni tubig ano, baha. Ah, tubig sa Agusan River kay Agusan River.
dito
Kuan to sa kuan kanang sa tawag gani.
ga Davao gikan.
three in one kini siya.
<laughs> Unsa man?
Classic Nescafe Classic ni.
Ha?
Kaping barako ni siya.
Kape ba?
Mo ni siya ang overflow sa amo ang lake. Tanaw ra ang tubig ko padung dito, di ba kung mag-overflow ang river, ang Agusan River diri mo agi tubig oh.
Mm. Diri pa ingon.
Kini dito ang ni-overflow. Murag nisaka siya ba tungod sa iyang palibot nga puno ng tubig. Pero kini na naman ni drainage good. Murag di na siya kayo overflow.
Ang
Kini kan the river. Birada ko kay tiurok na atong kuan ko. Ah, ang kutsi oh.
ha?
Ang kutsi mo. Lalo may ay ano pa lang.
Uy.
Ay lang tag tiurok dong. Ay ka dong.
Ang iyang sakyanan oh. Ano ba?
Hmm, sige lang, kaya ra na niya. Bisan sa sandok la ka diri pud. Layom pud diri dapita, layom. <clears throat> Ay, uy, Ginoo. Nagbaha naman gani nga wala pa giulan. Kato na nga giulan para oris.
<laughs>
Wala ko na eskwela agi, suspended siya mga klase, no?
Stand oh.
Baha uban eh, mga kanal. Ano? Ngita nangita ni kalikasan lang.
Ay.
Uh, yearly nga panghitabo.
Ate, oh.
Uy. Ano yung baby oy? Kasi ate.
Si baby.
Ate na, baby pa.
Diha. Dito ra ka mamukaw sa ako ah. Hindi mo.
Sud pag mo iduot nga wa naggahi.
Yang ano mo mukha maka?
Ikaw kay nitindog man na ka. Wala nila pa na gyud siya eh. Wa na gyud, wa na gyud siya nakita.
Kinsa?
Wala makita nga kuan.
Unsa nilapaw ang?
Ito ba?
Wala na nilapaw ko gain na. Hala ka sunog. Oh my God.
Sus.
Ano tanaw ka? Be? Laon pa na sila sa ilaha?
Hmm. Gamay na lang yung kulang. Pag mulapas na di na. Bigay na tong kuan na to.
Ha?
May naigingon nga.
Isa pag mulapas ang
Di ba sa kanang ilang oh.
kana lagi. Kaya nga naman.
Taas na tubig, mapas, sugpot.
Di ba mabigay na ah?
<clears throat> Ibigay na siya sa ako. <laughs> Wala na kayong kuan ano.
Sabi?
Tanawa ko lang.
Natin? Ha?
Naging kita niya sa ano, business ng ilang kuan.
Hello, oo.
Ilang radial road.
Unsa na?
Radial road.
Radial road.
Pero inoon, during inani raman nga season, ani ra nga panahon,
Oh. Baha ba eh? Kuan?
zero visibility. Wala ka makita. Nag-blurred siya. Wala tayo makita. Pagbuhat ng kitag baruto ani lang. Fiber ba? Fiber nga boat.
Pati ko dire nabaan yan. Ha?
Oo.
Dire? Oh, kailangan kay
Oh, taas. Kalupit mga tao dito eh. Tabok-tabok, wala maktas. Ganda mo itaw sir. Tete, oh, ay. Uy, baha ka tete.
Hala, si It It.
It it tayo siya, no? Tete.
Oh.
<laughs> It it.
Luoy ni It It oy. Diyos ko, ang mga tanan.
Yung baby, oy.
Kano, nakapangdang tayo kami.
Abre ba kayo?
Ay, hanay, lumod na yun. Bador, si Bador. Hala.
Ah, ako, ano Uy.
Oh, nitaob na gid siya.
Ano man ni, oy? Ano man ni, oy? Bakit ganito, Lord God? Ano na to, Lord God? Matinding ulan, nagdulot ng baha sa Butuan.
Naglinog pag
Real guy.
Naglinog lagi. Ah, abi na ko. Abi na ko kuan ba? Abi na ko muhawa na ko bagabi ba? Ano, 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 ano,
Diyan ilan ng bibo to, love life.
Tawa yan, uy!
Pwede may nindot ikuan? Sinang mo robos ba?
<laughs> Balik yan!
Hindi. Ay, di ko lang na. Ay, disturbo sa kwarto lang ah.
Lagi, dire ka ganahan. Paano yun? Noon nga.
Wala, uy.
Gusto ko.
Wala.
Ano man ni oy. Ano to balay nila Ma'am Marliano sa una lang.
Tarang dito.
Okay.
Kanay manggahan ilang kayo kayo baka nang papasugod.
Kanang crossing no, uh, sa Sandanas guba na ba yan to?
Oh. Oh, kanang may mangga.
Oh, dagkong paso na ano.
Dito nagdikdik. Nabalay ang ilang isuon. Saka na pod ang tubig oh.
Taod kita ni ugma.
Unsa?
Napugos ko taod ani ugma. <clears throat>
Saka na pod ang kuan. Overflow na pod.
Do sa ila lubog to ang dalan din. Shout out ko ni mga mga bibi. Nakita na balay diya.
Sa gaga, ah, sa kuan ni gaga pag umangkon.
Ilog ya brihan.
Friend.
Lutaw yun, lutaw. Kailan ako na diagon, habog-habog ba? Tapos para parkinganan bitaw. Ya, tungtungan din ako balay. Payong ko lang.
Sa oras.
Magdahom sila og kuan ba kanang relief niya kung walay hatag.
Naalagi daw ko mga taga D S W D mga ugma.
Hmm. Ugma pa nga karon kinahanglanon.
Mao gani.
Hmm, paugma-ugma pa kung kaya mag-distribute og as early as they can. Yeah, ang evaluation nila kay sa mo sa mo bakwit mao ray affected sa baha.
Mm. So mo bakwit mo rin makadawat. Kawat ra ba ni ilang kuan diri pisunit kung napadaog katong kuan nila G P.
Ano naman? Ha?
Mahalon nga kadtong ladder.
Mao?
Mm, kinungkab. Kuha pa gid ang kwarta sa kuan.
Sa box?
Sa anak katubang sa box sa kwarto sa hulog-hulog ba.
Gingnan naman ka nila nga kuan. Kopi ka puno na kauno na.
Sige na magchata ni kuya ang Joanna nga kuhaan na ni inyong kuan diri kay mamanhin na ni.
Hmm. Hmm.
Nga si, si G P po sige ino iyang kuya lagi nga ya ipakuha na daw kuan di daw kuno mabali-bali po.
Ganda na ilang balay, hapit na.
Abog man ila may Tres andanas man <laughs> tapos walis na ko ana.
<laughs>
Kan itaw sa bintana na.
Hindi.
Kasi dito na sa kuan.
Si Kusina o sa naman eh.
Asiatic. Tres andanas gani na. Di man ta mosaka oy kay akong mga asa na lang ko ni magpabrikit. Ma'am timingan ni.
Unsa iyang unsa man ni nasa
Dito ra ko na.
akong butas yan. Magbutas mo.
Pakuha ra ni kuan, pakuha ra ni Harvey.
Magbutas man ko sa
Pakuha ra ni Harvey.
ay Ginoo ka tugnaw.